Humarap ka sa salamin or kumuha ka ng salamin. Ngayon, tumingin ka sa salamin at pakaisipin ang taong mahal mo, ang iyong karelasyon, or ang taong iniibig. Pagkatapos mong isipin ang taong iniibig mo, ay lagyan mo ang iyong hintuturo, yung iyong kanang hintuturo ng iyong laway, at pagkatapos ay isulat mo sa salamin ang kanyang initial. Initial po lamang. So halimbawa siya ay si Michael Smith. So ang ilalagay mo lamang po doon is M at S. Okay? Basta po ang kanyang pangalan, initial po lamang. So halimbawa nga muli, Michael Smith, ang ilalagay mo sa salamin ay M at S. At pagkatapos ay ibulong mo ang mga nais mo sa taong ito. So halimbawa, ikaw ay lubusang maghuhumaling sa akin, hinding-hindi ka titingin sa iba, ako lamang ang laging magiging laman ng iyong puso at isipan. So ito lamang po ang inyong gagawin. Simple po lamang. Gagawin po lamang natin ito sa araw ng Martes or kaya naman sa Biyernes. Isang beses mo lamang po itong gagawin. Sa isang beses sa isang linggo mo ito gagawin or pwede mo itong gawin isang beses sa isang buwan upang lalong-lalo na pag kayo ay LDR. Okay? Pero muli nating paalala, ito po ay para po sa mga taong naniniwala sa mga ganito. Kung ikaw naman ay hindi naniniwala sa ganito, wala pong problema. Huwag pong pansinin ang ating video. Maghanap po kayo ng mga video na gustong-gusto ninyo. Ngunit kung kayo ay naniniwala dito, pwedeng-pwede po ninyo itong subukang gawin at tingnan po ninyo ang magiging resulta ng inyong ginagawa.